Yan mga master, try natin dito. Try namin magmamang hunting. Ayan. Pa rin, mamaw hunting. RGT, baka makadali. Kasama ko ngayon si Master Sam. Master Sam Bungkay. Saka si Master Francis, pamangkin ko. Yan, taga-bit-bit ng ating mga gear. Yo. Dito pala ako ngayon sa lugar ng Diapila. Dito Palawan. Yan. So, sulitin natin yung bakasyon natin dito ng ilang buwan bago bumalik sa trabaho. Sa napakagandang lugar. Doon kami magpi-fishing sa kabila. Doon sa dulo na yan. So, ayan si Master Sam. Dito na siya. So, ang setup pala na gagamitin ito. Gear, sa mga nagtatanong kung ano yung mga ginamit natin na gamit natin. Be, kaya ko na. Ito, Shimano Stradic 2000 HG. I think 2019 model ata yung Stradic na to. Tapos itong rod natin ay pin na Warmonger pang popping rod. Tapos yung ating lure, ito, wait, floating. Yung ating line ay ito, Ziguna na PE 2.5 30 LB. Tapos yung ating leader line ay 50 LB na fluorocarbon na Maribas 50 LB. Ayan mga master, thank you. Yan mga master, oh, harvest agad si Master Sam.
Harvest.
Mga big eye trevally.
Dito pa lang sa malapit na.
Good size na, pang ano, pang sigang. Yan, oh, dito lang sa harap. Yan, dito. Pa-harvest, daming bitaw.
Nakakalayo.
Yan, oh.
Eh.
Ano?
Yung kanyang setup medium heavy na Humanity 3. Saka yung reel niya nasa anong reel mo? 2000 series? 4,000. Saka yung pain niya 6 grams ata.
6.5 grams.
6.5 grams. Harvest. Dito na kami sa spot mga master. Grabe. Mahirap kami dyan mag-akyat oh. Tayo tayo dito maghagis. Hirap dito malan. Hirap. Hirap magpatong dito. Na. Na, sabit. Grabe kalaki na ano. Ay mga master, pwesto. Sa mataas. Ay, GT. Ang drag. Yun na. Na, tali. Woo! Tali mga master.
Dali. Huwag natin persahin. Kaso sabit sa bato. Ay, putol. Sabi na eh. Putol talaga. Nanghiya talaga. Grabe ka, ano? Ang laki nun. Eh talaga siya, sumabit sa may bato dyan. Niliko niya sa may bato. Sa baba. May bato kasi dyan sa ano. Ayan yung lumulutang na bato dyan. Niliko niya dun eh. Ang laki. Di ko na nga yun masyadong hinigpitan. Wala, di nakalak drag. Di nakalak drag. Di nakalak drag sa bato sinabit. Ay. Ang laki. Sa bato sinabit yan oh. Sa may ano, lutang na bato. Inikot niya. Grabe kalaki oy. Ito mga master oh. Huli namin. Ay, hindi pala ako. Si Master Sam pala nakahuli nito lahat. Yan oh. 2 hours na pagpi-fishing. Bali, nakarating kami ng spot mga around 2 o'clock ng hapon. Tapos umuwi kami ng 4, maga 4. Ayan, 2 oras. Ayan. Yun lang. Sa akin naman, bugto. Kinainan din si Master Sam ng mamsa. GT kaso di rin nakabitaw din.